Sinabi na ah.
National, hindi national issue yan.
Sinabi na ni Senator Villanueva.
L T O lang yan.
Oh.
Kumbaga, agency issue.
Yes.
Mm.
M M D A issue.
Mm, yan. Eh bakit kayo nag-iimbestiga kung sakaling may mga ganun din?
Hindi kasi may social and uh, political implication na gumamit ng plaka siyete para makalusot sa isang bawal.
Yung ibig sabihin, in,
Yung power, ang issue rito, yung power ng mga politiko, eh yung abuso. That's the issue, kaya po national issue.
in the pa, oh, kaya naging issue yan.
Hindi dahil lamang sa... Uh,
Mm.
kaya yun ang issue rito.
Oo. Kasi eh, ano yan?
Naiintindihan ko si Senator Sherwin dahil wala naman siya kinalaman dyan, ba siya kinukulit?
Mm.
Mm.
Kulitin niyo yung kapatid.
Mm.
Oo, yung tatay, ayan.
Ba't nyo pinagamit yan? Yan.
Pinaddle na daw niya, ay <laughs> yung tatay. Mm.
Ah.
Pero 'pag, ah, Senate Bureau of Investigation 'di pupuwedeng mga gano'n ang sagot pare mako-contempt ka, mako-contempt ka, contempt ka niyan.
Oh, hindi. Ma-contempt ka. Hindi pwede yung ganun.
Okey lang 'yan, na ganyan. Let us leave it at that with the L T O. Gano'n.
And kaya nga, that is also wa- one way of saying, for the public, meaning the public, one way of the of saying, of the public saying na, ano kayo rin, you be circumspect in your own invest, in your own efforts to investigate or uh, uh, have uh, these things uh, put in perspective.
Mm. Mm. Mhm.
Kasi kagaya niyan, eh,
Mhm, hmm.
Hindi, wala namang masama na umamin eh.
ayaw ninyo na, mm, oh, ayaw ninyong, ano, ayaw ninyong mas, oh, ayaw ninyong masabihan.
Nagkamali eh. Pa, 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 patawarin niyo kami, nagkamali. Hindi na po mauulit.
Ganon.
Mm.
Oh, hindi na po mauulit. Sa akin ha, ganun na lang.
Yun lang. Mm-mm. Pero,
Although, hindi naman talaga masasamang tao yung mga <laughs> Gatchalian.
hindi, hindi.
Hindi rin naman.
Not at all. Pe, ang sinas-
Uh, eh, siguro, sobrang, uh, sobrang kailangan talaga yung oras na yun.
Hmm.
Araw-araw bang ginagawa? Hindi naman.
Na hindi natin alam yun pare. <laughs>
Hindi. Kung araw-araw ginagawa, araw-araw nasisita. Di ba? Kasi sinisita talaga eh. So, araw-araw mababalita yun. Lalo na kung siyete.
Eh, ah, dati nakakalusot siguro, ewan ko.
So, siguro din.
<laughs> Siguro din.
Oh, siguro. So, lahat siguro eh.
Okey.
Pero para sa akin, kung araw-araw ginagawa yan at talamak, ah, ay hindi po ganun ang
recidivist, in other words.
Mm, mm.
istorya eh. So, nagkaroon ng ano noon, ang hindi, ang hindi lang nga maganda, eh yung wala yung uh, tinatawag na remorse.
Humingi, humingi na kayo, yeah, humingi na kayo ng tawad.
Hmm,
Yun lang.
Ganun na lang.
wala.
Mm. Pasensya na po kayo at uh,
Hindi naman
Well, yung dri
ganito na.
masasamang tao yan.
yung dri yung driver humingi ng tawad, ah.
Oo.
Hindi,
Ah, humingi
Kumbaga,
hindi, wag mong gamitin yung driver mo.
siya ng tawad. Ah, 'wag ba Sira ang ah, yung tiyan niya, masakit tiyan niya.
Eh, nandoon, hindi.
Eh, nag, nag, nagdilim ang ano, lumabo ang pag-iisip dahil nga mara, nagmamadali at ano, nagawa yan.
Nandoon ka eh.
Oh.
Mm.
Hindi, human, tao lang po.
Oo.
Human nature. Okay. Ma- ma- magpatawad naman ng Pilipino, pare.
Always.
Ito lang. Wag, wag na lang yung may palusot.
Ang ano, mm, wag na, wag na.
Ha?
Nagpalos,
Pa, hindi, ano yun eh, ngat-ngat. Hindi pa, hindi pa.
mm. Ah, hindi.
<laughs> Pasulot yun.
Pasulot.
Pasulot, pasulot. Yun walang dahilan dun.
Pinagbabaligtad mo naman. Ano yung rumble? Parang uh, ay alay. Rumble na lang. Palusot, pasulot. Pareho rin yan.
Hindi, hindi, tama yun, pare. Pag nagkamali ka, aminin mo na lang.
Ayan.
Yun lang. No, hindi, pero ito, hindi,
Uh,
Alin?
ito. Oh.
ang isa pa may kasalanan, yung M M D A.
Oo.
Kasi, yung footage,
Ano?
chinan, chane.
Sinani, sinani.
Ah, gano'n ang M M D A?
Chane. Ang ngayon, sila rin ngayon, meron silang kailangan magpaliwanag. Hindi naman daw chinachane.
Sila
Oo.
Hindi, tsaka yung, <laughs> that, that, that,
Wala naman daw request eh.
Mhm.
that, that goes also to the issue of, wala ba kayong mga instrument? Oh, yung ano dyan, ah, pinalusutan kami dito, pagdating sa Cubao, ano yun na yan?
Radio,
Harangin niyo na,
Radio.
radio.
oo.
Walang ganon.
I-record nyo pati.
Eh actually, traffic violation, hindi nga. May punto rin naman si Senator eh.
Oh.
Bakit national issue? Kung may traffic violation, seven ang number niyan, right there and then, apprehend them.
Hmm.
Tapos, tapos na.
Ngayon, kung pinalusutan ka, ginanong-ganon ka doon, ay doon sa kabila yun.
Ah.
Kabila, iradyo niyo na parating na diyan,
Radyo niya.
Ah, do, so hulihin, di ba?
oo, oo.
Tuloy nyo, tuloy nyo.
O, babalik tayo sa disiplina ngayon.
Oo, <laughs> enforcement.
Asaan yung disiplina?
Yan.
Enforcement.
Yan na.
Ito si acting like chairman. Hindi na pala acting like act.
Hindi na, siya na mismo, chairman of the M M D A na 'yan.
Totoo ng chairman. Ah, ah.
Acting pa rin.
Mm.
Ah, na ang uh, kanila daw pong pinag-isipan ng M M D A ay yung urgency ng situation.
Saan?
Kaya they acted immediately tungkol dyan sa dumaan. Ah, ganun ah. Urgent talaga ah. <laughs>
Ito ang ito masasabi ko lang tungkol diyan
Matter of ano yan ah.
tungkol diyan.
Ah, ano.
One incident na of course kailangan talaga nag humingi ng paumanhin yung nandoon as against one million na mga vehicles na hindi nyo inaayos yung paikot-ikot sila sa Metro Manila.
Paikot-ikot, oh.
So, sobrang concerned kayo doon sa isa na yan.
Concerned kayo doon sa isa na yon. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh.
Mm.
Bakit hindi naman? Eh, publicity.
Publicity at, ah
Na-publicize to eh.
Eh, gusto ba niyo? Eh, araw-araw,
at napupunta yung init sa kanila, eh.
Ah.
pumunta kayo dyan, ito na lang, magbilang kayo, pumunta kayo dyan sa mga choke points.
Mm.
Cubao, ah, Shaw Boulevard, Guadalupe, yan, mga ganon.
Mm, Buendia, all the way.
Para lang mabilang ninyo kung ilan minuto ang inaabot ng mga, tapos yung mga shovel, <laughs> yung ginaganong-ganon ng mga bata nyo.
Mm.
Kasi kinaka, tinitira nila yung variety.
Kina-counter oh, ino-override nila yung mga, ah, traffic lights, oo.
Ang daming ganon eh. Wag na lang doon, nagagalit si paring Joel. Pumunta kayo doon sa McKinley. Ayan.
Oh, McKinley Hill yung ano, yung
Yan.
Bakit? Ano?
illegal na left turn dun. I mean na saan ka nakakita sa mundo may highway biglang, uy, may stoplight.
Illegal?
Tapos, eh, yung stoplight ino-override nila, naka-go na, pinapara lahat ng mga tatawid ng ano, highway.
Mabuti nga, di sila nasasagasaan.
Pare naman.
Dahil merong papasok kasi sa McKinley Hill.
Kawawa naman yung mga mayayaman doon. Kung walang opening dyan sa C five,
Bakit pa sila bumili?
bukod kahabaan ng C five, bukod tangin dyan lang may opening.
Hmm.
Kasi, ang laki-laki ng develop.
Diyos ko, mag U-turn kayo gaya like the rest of us dun sa dulo.
Ang laki-laki ng... Pare, bilyon-bilyon ng development dyan ng Mega World.
Hmm.
Hindi mo bibigyan ng opening sa C five? Yan makil.
Ito man.
Paano nila ipagbi-, paano nila ipagbibili yung kanilang mga ano doon?
Kawawa naman yung investor.
Ikaw naman eh.
Oo. O, paano?
Ah, paano?
Kailangan talaga magkaroon ng opening. Oh. Bahala na kayo matraffic.
Kawawa naman sila Consuni dun sa D M C I sa may ano, hindi nila binigyan ng gano'n ano si
Aba, wala. Aba, ay, ba.
Ah, oo nga pala, marami rin doon, ano?
Oo, yung traffic talaga yun pare.
Yung papuntang uh, papasok ng Taguig.
Taguig.
Taguig, oo.
Yan, ang walang infrastructure whatsoever.
Sa D M C I, oh. Mahina sila, eh. <laughs>
Ano mahina? Dala-dalawa yung senador nila eh. Dala-dalawa yung senador ng mga taga-Taguig dyan ah.
Oo.
Meron pa congressman.
Oo, sabagay.
Nang, bakit hindi magawa ng paraan?
Bakit yun nagawan yung sa Mega World?
Ang bilis pa 'no?
Mabilis. Yung sa kabila, wala.
Okay.
Bilisan, okey. Anyway.
Finally, hindi po si Sherwin Gatchalian ang issue dyan sa S U V.
Oo, wag niyong
Mm.
Bakit siya, bakit siya ang ano?
tirahin 'no. Hindi, ang ano lang kasi si Sherwin biglang hindi na ma makasagot dati.
Hindi siya ang kinukulit eh.
Oo, sabagay.
Wala siyang masabi dyan.
Wala siyang masabi, eh, wag niyo ng pilitin, oo.
Sabi, talagang dapat sorry eh, nagkamali eh.
Mm, mm.
Eh, sakit-sakit na ng tiyan eh. <laughs> Parang gano'n.
Mm.
Something like that.